Hi guys, gandang araw sa lahat. Dahil araw kayo ngayon sa mga patay, punta tayo sa sementeryo. Yan, kasama ko aking mga kids at aking asawa. So yon guys, nandito na tayo sa sementeryo. Yan o. Shout out sa nag-iisa kong brother, Manoy Julius. Ingat ka dyan, Manoy.
Tatay Tatay Didit.
Yan, aking Bon, mo na imong tatay Bon. Tatay Didit Bon. Uh, sa mga pinsan ko dyan, ito ang ating Lola Sisay. Sa mga pinsan ko dyan, ang ating Lola Sisay, Narcisa Tigamo Humawas. Uh, pinsan, simpleng bulaklak lang para sa ating Lola. Yan. Hi Lola. Sa kabila, ang libingan ng aking ama. At ito kang, kang Lola. At doon sa kabila naman, ang aming panganay na kapatid. Panganay naming kapatid. Ito ang panganay naming kapatid. Seven years old pa lang ay nawala na siya sa mundo. Ang aming mama. Mama Manoy, si Mama Manoy. At ngayon, punta naman tayo ni Tia Dasi. Yan. Shout out kay Janet Pereira at ni Dave. Nandito kami ngayon sa libingan ng inyong kuan mama. Yan. Bulaklak para kay Tia Dasi. Walang gastos dahil nasa paligid lang. <laughs> Shout out din ni G R, ang aking bayaw na nandun sa Nueva Ecija. Kumusta kayo dyan, tol? Ate Janet, nandito kami ngayon sa silibingan ni sa mama mo. Punta na naman tayo sa aking mga kapatid. Nandito na naman tayo ngayon sa aking dalawang kapatid. You know, si Nobilito at si at si Abil. Ito ang kang Manoy Abil. Wala pa lapida. Wala pang budget pang lapida. Yan kang Manoy Nobi.
Simpleng bulaklak para sa mga kapatid. You know. <laughs>
Sinumunta na di ato ni.
Yan.
Nalayo mo nagkatagpila man.
Sakit lang isipin na anim kaming magkapatid at ang apat ay maagang nawala sa mundo. Dalawa na lang kami ngayon na anak ni mama ang natira. At yung apat ay ang apat ay nawala na sa mundo. Yan, hello Tia Ani, ang kapatid mong maganda.
Hi guys. Hi guys. Ma!